Sa mga unang oras nitong araw, naglunsad ang mga pwersang panglupa ng Israel ng isang makabuluhang opensiba sa katimugang Lebanon na minarkahan ang isang kapansin-pansing katapangan ng militar dahil sa patuloy na pagsugod nito sa balwarte ng kalaban. Ang operasyong ito, na tinatawag ng IDF na Operation Shield and Arrow, ay naglalayong ubusin ang Hezbollah sa malaking bahagi ng Lebanon at pasabugin ang mga imprastraktura ng militar nito sa gitna ng labanan upang ibalik ang seguridad sa mga hangganan ng Israeli at Lebanese. Ang komprontasyon na nangyari kanina ay nagresulta sa pagkasawi ng iilang miyembro ng Hezbollah dahil sa pagka-corner ng mga ito sa matinding bakbakan. Ang Kawkaba, na isang nayon sa Lebanon na kilala sa presensya ng maraming Hezbollah, ay humantong sa matinding bakbakan kanina ng magkabilang panig na ang mga puwersang Israeli ay nakikibahagi sa matinding palitan ng putok sa lugar na ito, na naglalayong magtatag ng kontrol sa mga pangunahing ruta at lungga ng Hezbollah. Habang sumusulong ang mga sundalo ng IDF, nahaharap din sila sa matitinding hamon mula sa mga posisyon ng Hezbollah na nagtatago sa mga gusali, na ang labanan ay nagiging brutal kung saan ang mga ulat ay nagpapahiwatig na ilang mga sundalong Israeli ang nasawi at nasugatan sa unang pag-atake, na humantong sa pagbomba ng fighter jet ng Israel sa mga gusali na pinagtataguan ng mga militanteng grupo. Sa isa pang mahalagang engkwentro malapit sa bayan ng Bint Jbeil, sinubukan ng mga unit ng IDF na pasabugin ang pinatibay na mga depensa ng Hezbollah, na nagtagal ang labanan ng ilang oras habang nagpapalitan ng putok ang magkabilang panig. Gumamit din ang mga puwersa ng Israel ng mga drone para sa reconnaissance ng mga pambobomba laban sa mga natukoy na posisyon ng Hezbollah.
Na ang engkwentro na ito ay nagudyok sa Israel na paikutan ang pasilidad at pasabugin ang gusali na pinagtataguan ng maraming terorista. Na ayon sa mga ulat na hindi bababa sa 23 mga militanteng grupo ang kumpirmadong nasawi sa operasyon lamang na ito. Itinodo rin ng Israeli Defense Forces ang pagdismantle sa maraming pasilidad sa southern Lebanon, na ang mga lugar na ito na isa sa mga pinagtataguan at iniimbakan ng mga bala at armas ng Hezbollah ay humantong na ngayon sa matinding pagsabog na winasak ng IDF ang mga pasilidad na ito ng walang pag-alinlangan. Hindi rin nakaligtas ang lugar na ito sa katimugang Lebanon, na ang mga tropang Israeli ay nahirapan pang maglagay ng mga bomba sa mga gusali na ito. Dahil habang ginagawa nila ang clearing operation at paglalagay ng mga bomba sa mga kabahayan, ay binobomba din sila ng mga terorista na nag-udyok sa mga Israelita na gawing abo ang mga pasilidad na ito sa pamamagitan ng pagpasabog gamit ang mga malalakas na bomba. Dahil sa paglala ng digmaan, dumagsa rin sa iba't ibang lugar sa Lebanon ang maraming kaalyado ng Hezbollah, partikular na ang mga Syrian terrorists, kung saan ngayon ay itinodo pa ng Israel ang pagbomba nito sa malaking bahagi ng Damascus sa Syria upang maputol ang pakikipagtulungan ng mga Syrian terrorists sa mga kaalyado nitong Hezbollah, lalo na ang paglilipat nito ng mga pandigmang armas sa gitna ng matinding labanan. Na dito ibinabagsak ang mga kargamento na galing sa Iran upang hindi mahirapan ang mga terorista sa Lebanon na kumuha ng mga kagamitang pandigma. Ayon sa pinakabagong ulat, na ang mga fighter jet ng Israel ay naglunsad ng maraming mga pambobomba na nagta-target sa inilarawan ng IDF bilang mga asset ng militar na nauugnay sa Hezbollah. Na makalipas lamang ang ilang mga oras na mga airstrike, ay nagpahayag ang Syrian State News Agency na ang mga pag-atake na ito ay nagresulta sa mga sibilyan na casualty, na may hindi bababa sa dalawang individual ang nasawi at limang iba pa ang nasugatan, na ang mga pambobomba na ito ay nagbigay ng matinding inis at galit kay Bashar al-Assad na isang presidente sa Syria at kaalyado ni Ali Khamenei ng Iran. Ang tagapagsalita ng IDF ay nagbigay ng pahayag sa publiko na ang mga airstrike na ito ay isang kinakailangang aksyon upang putulin ang pagkakakonekta ng Hezbollah sa Syria, pati na ang pagkuha nito ng maraming mga armas upang gamitin sa mga pambobomba sa malaking bahagi ng Israel.
Na binigyang diin ng militar na ang mga pagkilos na ito ay isang mas malawak na diskarte upang pahinain ang mga kakayahan sa pagpapatakbo ng Hezbollah sa Lebanon na pinalakas ng Iran ang suporta nito sa mga kaalyadong terorista sa Syria. Kinumpirma din ng IDF na matagumpay nilang natamaan at napasabog ang ilang mga pasilidad at mga bodega ng armas ng Iran sa Damascus. Naayon pa sa tagapagsalita ng IDF na ang mga airstrike na ito ay lubos na nakapinsala sa mga kakayahan ng military intelligence ng Hezbollah na mahalaga para sa mga operasyon ng grupo sa Lebanon at Syria. Sa nakalipas na 24 oras, ang operasyon ng Israeli Defense Forces ay naging matagumpay dahil sa maraming mga pasilidad sa Lebanon at mga bodega ng armas ni Khamenei ang matagumpay na nawasak, na sinasalamin ng operasyong ito ang patuloy na diskarte ng Israel na pababain ang kakayahan ng militar ng Hezbollah sa gitna ng tumitinding tensyon sa rehiyon. Muling pinagtibay ng punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu ang pangako ng gobyerno sa mga operasyong militar nito laban sa mga organisasyong terorista sa gitnang silangan, na binigyang diin niya ang patuloy na pagtugis sa mga salot na terorista tulad ng Hamas at Hezbollah, na ang mga Israelita ay hindi titigil kailanman sa pagbura sa mga terorista hanggat nagdudulot sila ng malaking panganib sa maraming mamamayan ng Israeli. Dagdag pa niya na ang pangunahing layunin ng mga aksyong militar ng Israel ay alisin ang anumang banta na dulot ng mga organisasyon na tumatakbo sa Middle East, na hanggat may mga teroristang organisasyon na nagbabanta sa ating mga mamamayan, patuloy din tayong magsasagawa ng mapagpasyang aksyon laban sa kanila, na ang mga pahayag na ito ni Netanyahu ay sumasalamin sa isang mas malawak na patakaran ng Israel na naglalayong ubusin ang mga militanteng grupo sa buong rehiyon. Dahil sa pagwasak ng IDF sa mga pangunahing bodega ng armas ni Khamenei sa Syria, ang kataas-taasang Supreme Leader ng Iran ay nagbigay ng matinding babala na ang Israel ay haharap di umano sa matinding epekto sa mga aksyong militar nito. Na sa lalong madaling panahon ang Israel ay hahantong sa matinding pagkawasak na hindi papahintulutan ng Iran ang ganitong mga gawain ng Israel. Higit pa rito, kinondena rin ni Khamenei ang mga aksyon ng Israel bilang bahagi ng isang mas malaking diskarte ng gobyerno ni Netanyahu upang igiit ang pangingibabaw sa rehiyon, na inilarawan niya ang Israel bilang isang masamang rehimen na naglalayong pahinain ang impluwensya at katatagan ng Iran. Na ang rehimen ng Estados Unidos at ang rehimeng Zionist ay makakatanggap ng isang malakas na tugon ng militar na sa sobrang lakas di umano ng mga bombang ito ay matatanggal ang mga ngipin ni Biden at Netanyahu.
Ang mensahe ni Khamenei na inihatid sa pamamagitan ng state media at mga opisyal na channel ay sumasaklaw sa pasya ng Iran na tumugon ng tiyak sa mga kaaway nito. Samantala, dahil sa patuloy na pagbibigay ng Iran ng maraming mga armas sa mga terorista sa Middle East upang kontrahin at wasakin ang Israel, pati na ang pagkuha ni Putin ng mga sundalo mula sa North Korea upang talunin ang militar ng Ukraine. Ang mga kaganapan na ito mula sa Russia at Iran ay nag-udyok sa Estados Unidos na tasahin ang mga armas nito dahil sa patuloy na pag-init ng mga tensyon, kung saan ang US ay nagsagawa ng makabuluhang pagsubok sa hypersonic nuclear nito sa pamamagitan ng paglulunsad ng Minuteman 3 Intercontinental Ballistic Missile o ICBM mula sa Vandenberg Space Force Base sa California. Ang pagsubok na ito na naganap sa ilang sandali matapos magsara ang mga botohan para sa halalan sa pagkapangulo ng US ay nakakuha ng pansin hindi lamang sa mga mamamayan ng California, kundi pati na rin sa implikasyon nito sa konteksto ng pandaigdigang seguridad at kahandaang militar ng Estados Unidos. Na ang Amerika ay inihanda ang mga malalakas na armas nito upang mapaghandaan ang malaking gulo na gagawin ng Russia, North Korea, China, pati na ang Iran. Kung saan ang Minuteman 3 missile test ay bahagi ng isang regular na pagtatasa ng mga puwersang nuklear ng US na nilayon upang patunayan ang pagiging epektibo, kahandaan at katumpakan ng sistema ng missile. Binigyang diin ng mga opisyal ng militar na ang paglulunsad na ito ay isang mahalagang hakbang ng militar na naiimpluwensyahan ng kasalukuyang mga geopolitical na tensyon. Gayunpaman, ang backdrop ng patuloy na mga salungatan na ito, partikular na ang pagkakasangkot ng mga kaalyado ng Russia sa malaking gulo na ito, na humahamon sa kakayahan ng Amerika at nagpapataas ng mga alalahanin tungkol sa umaapoy na digmaan. Na kapag lumawak pa ang tunggalian sa Middle East at Europa, ay posibleng sumali na ang Washington sa tunggalian na ito, lalo na ang pagtulong ng North Korea sa Russia na nagbigay ng matinding galit sa Estados Unidos. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat.